Ayan oh, boss oh, ganda na karga oh, 14.5.
Oo, mataas na.
Oh, battery talaga problema.
Yun talaga ang ano.
Ay oh, one click naman.
Pero nagtaka ako.
Hi guys, good morning sa inyo. Meron tawag na unit sa amin. Kani-kanina lang ayaw daw mag-start nung pack yung unit guys eh. So hindi pa natin alam kung anong problema. Ayun nga pala guys, oh, si June, bago namin kasama dito sa ayan. So dahil hindi namin alam kung ano pang problema nung unit dahil ayaw mag-start. So mag-a-assume na tayo na baka battery. Ayan, may naka-ready na tayo. So truck, pwedeng 2, pwedeng 3. Yan, may pang series tayo na tools para just in case hindi battery ang problema, titingin tayo sa ibang part. So kung alternator naman problema, yan, may tester tayo. And then kung battery problema, may analyzer. Okay guys, update ko kayo kung ano nangyari. And then yung location pala nung unit is nasa Provident lang.
Mo yung battery mo, malakas pa.
Oo, malakas pa yung spark niya eh.
Pero ayaw mag-start.
Ayaw, mabilis mag-drain.
Ayaw mag...
Ano siya, nagiging 11 point, ano na lang, 11.3.
Ay, tama alternator niyan.
Bago yung alternator eh.
Hindi, yung battery boss, kailan pa?
Yung ano, medyo
Ayun muna, kaya may dala kaming battery.
luma na yung battery.
Ah, sige, check muna natin ah.
Kasi galing yan sa dito, sa Adventure.
Sige, sige.
Kasi yung bago dun sa Montero eh.
Sige, check na natin.
Okay, okay. Ayun guys, dito kami ngayon sa Provident at i-check muna namin yung battery.
Tingnan mo na. Gusto mo na?
Eh, ito yung muna dadalhin natin. Basta okay lang mag-video. Yan, document ko lang. Ito yung unit guys. Ayan si Bossing. Check muna namin ah. Pero nung ano, ang tawag dito, nung nag-start na nag one click lang.
Dati?
Oo.
Oo.
Sige. Kung matagal na tong battery mo, no, faded no. Sige, analyze muna natin. Na-analyze ko na, yan. Medyo mano lang eh. Ayun oh, replace yung battery ni Bossing oh. Nakita niyo. So, confirm to, yung battery, palitin na. Kasi sabi ni yung Bossing, matagal na rin tong battery. Galing pa dun sa adventure na unit nila. Place. Yung battery at 0, and then yung charging niya. Meron pang karga, kaya pa makapagpa-start niyan eh. Pero dahil yung battery is busted, so, wala talaga. Okay, salpa na muna ang battery to.
Oo.
Yung ilaw mo, baka ano?
Nag-start na. O, di ko. Check natin yung karga. Pasalpak na ako dyan. Tignan natin kung anong magiging labas sa hula.
Oo. Baka kasi nagtataka ako, ang bilis mag-drain eh. Bakit ano? Bakit ang bilis?
Hindi, baka nagkataon na yung battery talaga na luma. Ano? Sira na talaga, pasira na talaga yun.
Kasi yung pinagpalitan niyan na trinidin ko doon sa bago, mas matagal pa nga yun na ano eh.
Hindi, yun. Possible, nagkataon yun, boss. Confirm yun. Yung ano, yung nandito kanina, battery yun.
Wala talaga no.
Kailangan talaga palit. Okay guys, confirm, battery problema talaga. Wala na. Kasi one click naman eh.
Kasi alternator niyan, bago yung alternator.
Yung karga 14.6 eh.
Oo.
One click naman dito. Oh, wala naman tayong narinig na delayed.
Oo.
Ayun oh, 13.8 oh.
Oo.
Battery talaga boss. Okay na.
Wala.